Yes darling, magluluto tayo ng puso ng saging. Yan, lutuin natin to, yes darling. Ginataang puso ng saging. Kaya ito, balatan natin. Hiwain natin yung dito yung pinakaulo niya, yes darling. Yan. Tapos hatiin natin sa gitna. Kasi ilalaga natin to. Yan. Pa isa. Mm. Tigas-tigas siya. Lumalaban ah. Kaya sakto lang ilaga natin to para lumambot. Tapos lagay na natin dito sa ating kaserola. Saktong-sakto yung kaserola ko ah. Lagyan natin tubig. Hugasan natin, hugasan. Malinis naman to. Ayan. Ayan, yes darling, ito ang ating rekado. Meron tayong kamatis, sibuyas, bawang, luya, at saka yung siling haba. Ayan. Yan ang ating panghalo plus yung gata natin. Na gata. Ito yung panghang, panghalo natin lahat. Ayan, mamaya is darling, oh. Lutuin na natin. At nakasalang na yung ating puso ng saging. Papakuluan muna natin to. Wala nang ano to, tubig lang. Uh, para matanggal lang yung langsa niya. Kaya kailangan nating pakuluan. Ito na, yes darling, malambot na ang ating puso ng saging. Tanggalin natin yung ulo. Yan. Tapos, itong matigas na to sa gitna, tanggalin natin. Tapos, hiwa-hiwain lang natin yan. Kwadrado to pagkahiwa. Yan, usok-usok pa, mainit. Yan, yes darling, oh, ganyan lang pagkahiwa, oh.
Square, square, cubes, cubes, pagkaiwa to, yes darling. Yan. Tapos, excuse me, andyan pa si Isley, oh.
Hi.
Yan. Yan na, yes darling, ang ating ano, oh. Ayan, tapos na natin paghiwa ang ating puso ng saging. Ito na siya. Mag-umpisa na tayo maggisa, yes darling. Lagyan na natin ng mantika. Ready na yung ating mga rekado. Yun na nga, yung luya, bawang, sibuyas, kamatis, at saka yung pangpanghang natin. Kaya igisa na natin ang ating bawang. Yan, hinayan lang natin. Sunod ang ating sibuyas. Yun, mabango na oh. Mabilis lang lutuin to. Yan, dahil mabango na ang ating sibuyas at bawang, ilagay na natin tong ating itong saging, puso ng saging. Yan, lagay na natin. Yan, lagay na natin. At igisa. Yan na siya oh. Halu-haluin lang natin. Lagyan natin ng tubig. Tapos timplahan natin ng asin. Yan, lagyan natin ng asin para maging malasa siya. Ito. Lagyan natin ng bitchin. Yan oh. At ilagay na rin natin ang ating sili para lumasa na yung anghang. Pailalim natin para maano siya, maluto agad.
Ano ulam na naman rin?
Hindi ko po alam.
Takpan muna natin. Tingnan natin, yes darling. Yun. Lapit na maluto. Tikman natin kung anong lasa para matimplahan natin.
Huwag yung bibi. Ay, i-charge ko pala yung ano dito.
Sarap na. Mm.
Ano?
At ilagay na natin ang ating gata.
Mama,
Ating gata ito.
Ano ba ulam mo? Bebe.
Um, egg.
Egg na naman. Tingin kay mama, meron pa kami ulam na.
Ang daming sabaw.
Ano na lang?
<laughs> Sarap to kahit maraming sabaw.
Um, corned beef. Corned beef.
Nagluto ka pa nito?
Mama.
Halo-haloin natin.
Mama, binigyan ako ni binigyan ako ni Kyrie ng maraming piso.
Oh, nandito si Isley. Yan.
Bin, ano, nilagay niya sa may, binigyan ako ni Kyrie ng maraming piso.
May gata na tayo. Lutuin na natin sa gata to.
Hindi ko po alam. Baka best friend
Ang haba ng sili ko. Oh.
Si Kyrie, yung kaklase ko po.
Sino doon?
Wala nga dyan, nasa, binigyan ako ng
At isabay na natin ang ating
Papalit ka pa kami ng ano nyo? Buwan ng wika?
luya.
cellphone.
Pampalasang luya.
Cellphone.
Yan. Tapos yung kamatis.
Cellphone.
Sino ba?
Cellphone.
Yan.
Cellphone.
Kamatis.
Eh, saan na? Tingin ka ng egg.
Ayoko.
Alright. Ang ganda na ng kulay.
Papa, bilisan mo po.
Yan si Isley, oh. Naghihintay sa luto natin. Dahil mag-cellphone siya after nito.
Sige.
Mga kadarling, oh.
Ano din ako.
Ito na yung ating ano, recipe. Malapit na maluto. Lutuin na lang natin yung gata. Tapos, lagyan natin ng suka. Lagyan natin ng suka. Para mag-ano yung lasa. Yan. Yes, darling na to. Mamaya, timplahan natin ulit ng bitchin at asin kung kulang pa sa timpla. Takpan natin ulit.
Ayan, check natin ulit. Oo, ang sarap na. Ang bango. Ang bango-bango na ng ating luto. Ayan na, yes darling, luto ng ating puso ng saging. Ang bango. Kaya magluto din kayo nito, yes darling. Subukan nyo, napakasarap. Ito na, ready to eat na, yes darling. Ayan, ang ginataan natin ang puso ng saging. Yes darling na, bye-bye. Thank you for watching. Please subscribe my channel, yes darling. Thank you all.